Ma! Wala.
Dapat hindi ka na nagdididi.
Mm.
Dapat kain ka na ng rice.
Mm.
Dapat baso mo na lang yung gatas.
Mm.
Eh, four years old ka na, oh.
Mm.
May mga classmate ka ba nagdidi doon? Oh, sino?
Bibi yung kasama yung ano, classmate ko.
Ah, sino? Anong pangalan?
Mm. Bibi lang.
Hindi, anong pangalan niya? Classmate mo.
Maliit lang yun, bibi yung classmate ng ano.
Ah, kaya nga, anong pangalan ng classmate mo?
Kapatid ng classmate niya.
Sino? Sinong classmate mo? Si Alejandro, nagdidi ba yun? Ha?
Pat, didi nga, para bibi pupulas ko siya.
Ah, hindi nagdididi yun.
Kita ka.
Kumakain na ng rice yun eh. Tanungin mo siya bukas kung nagdididi pa siya.
Mm.
Paano mo sabihin?
Mm. Mm.
Uy! Ah, sige, may ano dyan. Ah, untog. <laughs> Paano mo sabihin kay Alejandro ba?
Mm.
Ah, sige na. Sabihin mo kay Alejandro.
Mm.
Alejandro? Nagdididi ka pa. Ako, nagdididi pa ako. Alejandro. Nagdididi ka pa, Alejandro. Ako, nagdididi pa. <laughs> Nagdididi pa ako, Alejandro. <laughs> Kahit four years old na ako, didi pa ako. Ganon. Ganon sabihin mo? Hmm. Sige nga, ikaw daw.
Mm.
Sige na.
Mm.
Sabihan mo si Alejandro ba? Sabihan mo si Alejandro.
Mm. Mm.
Oh. Didi pa oh. Tanda na. Eh.